Kabsat, ket isu dayta ket biyag, Diyos di biyag, kabsat. Iti daga, yan yung sinasabi ng nila na nature, Mother Nature or Mother Earth, kabsat. Nga, nga iti daytoy nga sursuro, ti Diyos nagbalin nga daga, kabsat. So, iti daga, ibagbaga tayo nga Diyos dayta. It, ket kanyada, at adalan da, iti nature, kabsat, iti daga. So, am amin nga agkarayam iti daga, amin nga agtubo iti daga, at adalan da. Ngem kanya tayo, we are in the highest studying, kakabsat. Adda tayo din tinakangat-ngaton, kakabsat, nga pagadalan. Haan met nga kolehiyo, ha mga filosofiya, hindi di ko na nangaroon, nangato ta about God. Ang sinasabi naman po kasi nila, pag about God, so kayo nga ro dyan ay theologian, kakabsat. Kasi theology is study of God, kunana. Biology is study of human being. Uh, di ko na nga living things and non-living things, kakabsat. Pero kanya tayo, hantay, di jay ibagbagang ad adalan, kakabsat, ammo tayo, kakabsat, nga di jay langit, biyag, dita daga, isu dayta ket Diyos, uray ni Adan, kakabsat, ket Diyos, kakabsat. Ta iti Diyos nagbalin nga langit, nagbalin nga daga, nagbalin nga tao, kakabsat. Ket isu di jay kunak nga, iti maysa nga kabsat kuna na ngamin kanyak, anya ti ad-adalin nyo, ano ang religion ninyo, kunana, motherland. So ano ang motherland, kunana kanyak? Eh, ang motherland, naniniwala sa isang Diyos, siya ang liwanag. God the Father, siya po, yan po ay ang langit. God the Son, yan ang lupa. God the Holy Spirit, Diyos Espiritu Santo, yan si Adan. Kuna kanya na. So kuna na kanya, ket kaya't na ngarod nga sawan, hindi kayo naniniwala kay Jesus, kuna na kanya. Uh, ti ko na kanya na, ano ang papaniwalaan ko kay Hesus Kristo? Kuna, kay Jesus, ano ang papaniwalaan ko? Kasi daw si Hesus Kristo ay kasama ng Diyos na naglikha ng langit, lupa at Adan. Daydiay ti kunana, kakabsat. So, kakabsat, ammoyo, dayta nga nakasarita, nagkolehiyo. Ammo na dagiti verses, ammo na dagiti bagbagana, pero haan ko masurotan. Kakabsat. Pero ang sa dami-dami ng sinabi niya na hindi ko na na-memorize, ang pinaka-main ko na doon, yung sinabi niya, ang Diyos. Kasama daw niya ang Diyos, ang Diyos na lumalang, sabi niya eh, a divine guard, kunana. Supreme guard, kunana. Guard? What do you mean guard? Kuna, uh, bantay? Kuna mo ta, ti guard ka, bantay eh. Supreme guard, kunana. Infinite, kunana. Kasano nga di jay, kuna. Isu na ti Diyos naman nakabalin siya ngayong lumikha, kunana. Kasama niyang lumikha ay si Hesus Kristo. Kaya nagpayanak mo ni Hesus Kristo, kuna. Kasano pinakaduan na nga ron? Di di Diyos, kay baga mo di langit, kaduan na ti Diyos nga nagparswa. Pagkatapos kaduan na pa ni serpent, ano? Ni, ni, ni serpent ni Satan, ni Satan, ni Satanas. So, oh, nagaduda man ita langit, kuna mo ta.
Isu dayta nga nagad-adu dayta langit, kakabsat. Ket apay ngarud pay nga pinarsuana ni Adan, kuna. Un tapno iti kasta ket agpamilya ni Adan, kunana. O so mayat ti bagana nga nagpamilya ni Adan. Ngem iti wrong idiay nagkamali ni Adan nga sinulisog ni serpent kano. So di kunana, kuna kanyana, ammom ay bagbagam nga iti Dios pinarusaan na ni serpent. Kuna ni iti Dios mismo tinangparusa kini serpent, isu nga ni serpent napan iti far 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 farthest of the farthest. Kunana, farthest of the farthest kuna ket earth kunam tinapanan ni serpent. Earth kunam. Big ti ammo ket ti pinaka-farthest, pinakaadayo nga planeta nga pinar nga, nga ibagbagada kuna ket di Pluto. Kuna Pluto ang pinaka pinaka-farthest, pinakaadayo. Apay nga di bagbagam nga Earth iti pinakaadayo nga napanan ni serpent. Kuna sa, sa Pluto kasi walang buhay doon. Dito lang sa lupa ang may buhay, kunana. Kita ka? Kunak kanya na. Tatta, no adda si bibiyag ito'y daga, apay garud nga kunak kanya na, nga nga umay ito'y ni serpent, sinulisog na kano ni Adan. Ay, umuna nga sinulisog na ni Eva. Tatta, ket nagpasulisog mo ni Adan. Apay sabsabali da jay istoryam kunak. Iti bagbagak lang kanyam, no kasano nga nagbalin nga Diyos ni Hesu Kristo. Anya ti dayaw kanyana. Nagadayon di napanam. Iti han ko nga maaklon ijay, ti kunana iti Diyos mangparusa. What is God kuna? Imbagam iti napan ka ijay, iti Diyos ke pudno, iti Diyos ke dalan, iti Diyos ke biyag, iti Diyos ke ayat. Apay nga ro ibagbagam itatanga, iti Diyos pinarusahan ni serpent napan ito'y daga, iti earth kuna. Haam, nagadu di jay ipalawag na ng kunak kanyana. Kunak kanyana, hindi Diyos ang nagbigay ng kahirapan. Kasi sabi niya, si Jesus daw ang nagbuwis, nagbuwis ng buhay, nagsubbot kanya tayo. Apay garud nagadu pay tao di jail kuna. Ijay kulungan, di ba? Supposed to be, nakalaya na sila kasi tinubos na ni Jesus ang kasalanan. Kuna kanya na. Hindi sa ganon. Ibig sabihin, pagka naniwala kay Jesus, kay Jesus, nani, ay, yun na, ma, may, di ngay, ma, ma, hindi ka na maghihirap, kunana. Diyos ko, brother, nagado, nagtubtubo pa yun nga uong iti, iti kaadu, iti simbaan, iti Pilipinas, nagadadun tinamati kini Jesus. Ngem apay nga grigrigat pailaan ti Pilipino, kuna kanya na. So kuna naman ang kanya, hanggamin nga kasjay. Iti Diyos parusahan na kano anya di di, no hangka mamati kini Jesus, kunana, adda ti parusa, kasi mayroon siyang batas, kunana man. Iti Diyos awan batas na, kuna kanya na. Iti Diyos ayat lawag ken biyag. Kasanom ibaga nga Diyos nga ayat itatay no ibaga nga parusahan na ka. Kakabsat, iti amok lang kakabsat nga nakariknaan na di sarita.
Kas pangarigan, ibagak kanyam kuna. Ada sakit mo, di ba? Mapan ka pa doktor. When, kunana. Sino tinangaramid dayta nga sakit mo? Jay Diyos? Tinangsaplit kanya mga kunam? Kuna kanya na. Jay Diyos mismo tinangtad dayta nga sakit mo? Sino nangaramid dayta nga sakit mo? Haan nga jay Diyos tinangtad kanyang ti sakit. Haan nga jay Diyos itinangsaplit kanyang. Sa gawa mo rin, kung sino ka, yung ginagawa mo, sinisira mo ang sarili mo, ang katawan mo, kaya ka may sakit ngayon. Kuna kanya na. And then, kabsat, thank you for your information. Agyaman na kijay imbagam kanya, damo na muak, ngam, di garod ko na, nga ti kunanan, uray agsasao ka idyayon, iti, kunanan, sabalin di jay punto iti saonan. Iso di ko na kanya na, agyaman na, tadamo na adal ko kanya. Gamin, kakabsat, iti nakamo iti libro Biblia, ipapilit na latta, di jay nabasa na. Ipakaammo na i di jay ti ipilpilit na latta. Nahan na kaya nga, hanaman nga utuban, nga imbaganan itatay nga iti Diyos ket ayat. Ipilpilit na nga latta nga iti Diyos mangparusa. Iti Diyos ket ada iti law. There is a law of God kunana. Walang batas ang Diyos. Kabsat. Iso di jay imbaga kanya na iti maysa nga pamilya, no ibaga mo na sulisod ni Adan. Kunak nga mangluto iti maysa nga ina, wenno maysa nga ama, iti adalason na nga ipasamo na anak na. Kunak kanya na. Kaya nangaron iti nga sawan di jay Diyos na mangtes, mangsubok, kabsat. Iso di jay nga kuna kanya na pagka may free time ka, Sabado Linggo maghapon kami doon. Kunak nga dayta nga kabsat, ket ada adu mo ti amuna, adu mo ti nadadal ko kanya na. Kaya lang hanna kaya ti agpakasao. Nga no siya kumateg sao, mas adu di jay ibagana. Iso di jay kunada garod nga kasano na manggagan di jay mat ibaga. Ti magdira kon tapno di jay imbagat ket agsawak nga dayta yung sarita kanya na ket denggen na. Amin nakatugaw kami nga duwa eh. So mas fair, adi jay mas mas napigpig sa ti boses na ngem siya. Jay lalaki. So jay kunak uh, kasla kanyam ada sakit mo. Awan mo ti sabali nga nang ted dayta nga sakit mo. No di nga sika mo lang nga arami dayta sakit mo. So nga di jay kunak nga nga dagiti eh, mas massage ko mo kuha kunak. Ibagada nga kinulam da, ada nang kulam kanya da. Ngem sino ka di tinangkulam mo lang di bagbagi tayo nang ti sakit. Iji bagbagi tayo, si tayo mo lang. Siyempre, di, sobrang nga gagad tayo, sobrang nga trabaho tayo, si tayo mo lang makarik na di bannog tayo. Kabsat, iso di jay nga, iso di sarita ni Ama Martiniano nga, slow but sure, kunana.
Slowly, ti panagtrabaho tayo kuma, laeng ket ti ngay kasla gay ay ayam ka lang. Kasla ngay in-inayadem lang hang nga, di ko na nangadalay duro, nga pinartakan, sa tagamen, di ko na na, nga adi pa naging inayad mo, kasla mo marikrik na nga agtartrabaho ka. Kuna na nga ti reason tayo maggamen, kabsat, aw mula sa bali mong trabaho, di si tayo mo lang trabaho, di pagpartakan tayo, kuna tayo. Ta, di oras tayo ngarod kakabsat, pudno nga han nga mabaybayadan, ngam time is gold, kabsat. Kung kaya mong i-manage yung oras mo, bakit hindi? So, di jay daduma, ket aglablabang, aglukluto. Nga, agin inaw, kasano mo kay di jay. Siyempre, di wasing na, dilitak may sa oras. Adi paglutuan na, rice cooker. Oh. Awan mo ti taga inaw na, o di so agin inaw. Diba? Kaya nga, sinasabi nila, multitask. Kakabsat. Nga, muyo ka di di ti pagka multitask tayo, kakabsat, mas marigatan di panunot tayo. So, di ko na na nga, slowly but sure. Kaslamot lang iti daytoy nga sursuro. Iti panagadal tayo, han nga may maysa nga aldaw, han nga duwang aldaw, han nga makabulan, laeng. It takes time, kakabsat. So, di jay nga, nga iti panagadal tayo, iti sursuro pagayatan iti Diyos, uray pa'y no ibaga tayo nga nangag ko atay di na minsan nga da, lawasan. Nangag ko man atay di na minsan nga lawasan, awan na sa balin. Sige, iti pagkakitaan nga na-memorize mo, iti pakasalitaan nga nanggamon, ket naawatan mo daytoy nga sursuro, adda iti ipalawag mo. Kabsat. Iso di jay nga kunada paulit-ulit, pero yun pa rin talaga. Ta syempre, di kalman nagring ka, di kalman nangan ka, e di tatakuman ka sa anan. Nga misula isumot, di jay aramidan tayo, di ba? Rotation ng rotation yun pa rin. Di kalman ti pagbibiyagan ket angin, anges, itatangay, sabali ka din. Iso di jay, di bagbaga, nga, nga, daytoy nga sursuro, kakabsat, ket di jay ngay, kan kanayon tayo, nga us-usaran, di jay pagbibiyagan tayo. Talo personas nga bibiyag, talo personas nga pagbibiyagan iso iti langit, daga, Adan. Kasano tayo pagbibiyagan ti langit? Kasano tayo pagbibiyagan ti daga? Kasano tayo pagbibiyagan ni Adan? Pagbibiyagan tayo iti langit, hangagapo iti reyna. Hangagapo iti tudo na. Ti rason, pagbibiyagan tayo tayo iti langit, ti kay balinan iti langit, ket biyag. Ti kay balinan iti daga, kakabsat ket ayat. Kakabsat. Ayat, sino ti ayat iti Diyos kada tayo? Sino ti napaada babaen iti, iti daga? Isu dayta ni Eva, kakabsat. Ket nga rod, pagbibiyagan tayo iti, iti daga, gapo na tayo iti, nagapuanan iti bagi ni Eva, ket nagapo iti daga. Anya kay naigan na jay, kadwanan ni Ama Adan nga nagpamilya. Isu di jay nga pagbibiyagan tayo iti langit, daga, Adan. Ni Ama Adan, kadwa ni Ama Adan nga ni Ina Eva nga nagpamilya. Ket ayat, awag ken biyag.
Laoag ni Ama Adan ta isu na mangilawlawag. Isu na mangipakaammo didiay Laoag, kakabsat. Isu didiay aday ti sarita ni Nay Conchita nga agpalawag tayo kunana. Hindi kayo pupunta sa Laoag. Yun doon may lugar kasi na Laoag, kakabsat. Pero ang ibig sabihin nun ay magpaliwanag tayo sa katuruan, kakabsat. Isu didiay tallo personas nga pagbibiyagan. Anya met ti tallo personas nga agbibiyag, kakabsat? Isu iti panunot, isu iti puso, ken isu iti bagi. Agbibiyag dayta, kakabsat. Ngem di kunada, brain dead, awanen. Uray di, di bagi, dead mo langanan. Pero, agang-anges, kakabsat. No dayta ket haan agbibiyagen, matay kan, kakabsat. No adda maysa kanya dayta, ket natayen, sinasabi nilang brain dead, comatose, himala na lang ang kailangan dyan, miracle, kakabsat. So, isu nga masapul tayo nga annadan, di panunot, puso ken iti bagi tayo, ta dayta ket tallo nga parts iti bagi tayo nga agbibiyag, kakabsat. Ket ammoyo, kakabsat, iti iti naadal ko iti daytoy nga sursuro, masapul nga agdengngegak tapno maad-adu iti maammoak kadakayo, kakabsat. Ket agingga itan iti mai-share ko kadakayo, kanta ako.